Apat na araw bago ang opisyal na pagsisimula ng Asian Games, inamin ni Philippines Chef De Mission Richard Gomez na may mga bagay pa rin siyang inaalala kaugnay sa line-up ng ilang national team members. Yan ang ulat ni Kay Asuncion.
Hanggang ngayon ay hindi pa rin tiyak kung maaaprubahan ng Hangzhou Asian Games Organizing Committee o HAGOC ang mga pangalan ng national team members na isinumite ng Philippine Olympic Committee para palitan ang mga nasa orihinal na line-up. Ayon kay Philippines Chef De Mission Richard Gomez, ito ang isa sa mga pinangangambahan nila bago opisyal na magbukas ang twenty twenty-three Asian Games. Ganito din ang concern ng Philippine Men's Basketball Team na naisa nang ipasok sina Calvin Abueva, Mo Tautuaa, Terrence Romeo at Jason Perkins bilang pamalit sa mga injured players na sina Brandon Rosser at Jamie Malonzo.
Medyo hindi magiging maganda yung resulta pag hindi tayo pinayagan ng ano ng uh, Hangzhou Organizing Committee, no, na magpalit ng mga athletes.
So sir, kung sino
Even even if even if uh, even for ano for uh, gymnastics, meron din tayong mga ganung problema.
Ah,
Actually, nala, kahit sa fencing, meron kami gustong ipalit na athletes, hindi sila basta pumapayag eh. So if by tomorrow hindi sila papayag ng uh, change of players for basketball example, eh, baka less than ten, ten players na lang ang dumating sa Asian Games. And, and ano, catastrophic yun para sa atin.
Bukas ng gabi ang lipad ni Gomez papuntang Hangzhou at hanggang bukas na lamang rin malalaman kung papayagan pa sila ng HAGOC sa kanilang replacement appeal. Aniya, bago sila umalis ay dapat planchado na ang lahat dahil kung hindi ay mahihirapan na umano silang iapela pa ang kanilang request.
Before nag-entry by name, humingi muna sila ng long list eh. But that was months before. Alam mo, as an athlete, you know, you, you train, then pag nag- nagka-injury, hindi na makakalaro or biglang dumating yung time na hindi na maganda yung performance nila, kailangan mo ng palitan. Hindi ganun yung case ngayon eh. So, I don't know how it's going to affect the whole the whole games.
Ayon kay Gomez, fifty percent na nakabuo ang bilang ng Philippine delegates na lalahok sa apatnapung sports ay nasa China na sa mga oras na ito. Kay Asuncion para sa Bayan.